Yo, what's up? So ngayong araw na to, ito na yung time para mapa-inject ang aming alaga. Yan, kasama natin si Titi. Yan, at syempre kasama natin yung mga ibang alaga natin na sila Queeno, Queenie, uh, Sky, at si Oreo. Ayan. At syempre kasama natin ang Esme ko ng pinakamaganda sa balat ng lupa. At nandito pala kami sa Apalit, Munisipyo, Pampanga. Ito yung lugar nila. Ang lugar natin, lalawigan, balin ng Apalit, lalawigan ng Kapampangan. Ayan. At syempre, libre lang dito sa mga gusto magpa-inject dyan sa mga alaga nyo. Kahit ano man yan, pusa, daga, mga imported na alaga nyo, aso, ah, kuting, kuting pa lang yan. Alam ko mga three months bago magpa-inject sa mga kuting, no, at mga aso. At syempre, ayan, libre lang yan dito sa Apalit, munisipyo. Ayan, ah, ang, ang mayor natin na si Jun Tetangco, ayan. Ito yung pinaka-piesto nila dito. At sisimula na nga yung pag-inject sa kanila. Ito nga pala si Sky, ayan, matibay yung mata niya. Merong blue, merong red. Ewan ko anong kulay ito, red ba o green? Basta't matibay yung kulay niya. At ito naman si Queeno na estupido. Ayan, <laughs> Queenie yan. Parang kambal yan si Queeno tsaka si Queenie. Kaya pinagtugma na lang yung pangalan nila. Magkaiba lang sa kanila yung ano ang nguso nila. At ito naman si Oreo. Ayan, mukhang Oreo. Oreo Otis na yan, si Oreo Otis yan, mga boss. Yan. At sa dulo naman yung paapat natin na si Queenie. Yan, babae naman yan, kaya Queenie. Si Queeno lalaki yan. Yan, stupida. Stupide naman yan. Yan yan si Queenie. At sinimulan na rin ni Esme ang pagpipirma sa kontrata, <laughs> este kontrata, ang pagpipirma sa, sa, ano, sa pag-inject dito sa mga alaga natin. Para katunayan na in-inject ang mga alaga natin na yan. Sinimulan natin kay Queeno. Queeno, tama ba? Queeno, no? Kaya si Queeno yung may puti na nguso, may kulay na puti. Ito naman si Sky, ayan, na magkaibang kulay na mata niya. Yan, tama nga pala yung paghawak natin, dapat nasa, ano, nasa leg. Kailangan hinahawakan natin sa leg para hindi magwala o hindi ka makagat ng alaga mo, hindi makagat yung mga ibang nagaw sa kanya yan. Yan, tapos nakatalikod dapat siya. Sorry kung di natin papakita yung pag-inject sa kanila kasi alam ko nakasaad dyan kay Facebook na bawal ipakita kung ano man ang uri ng inject or vaccine na yan. At susunod natin na si Oreo. Ah, ang suplado na si Oreo, yan. So simulan natin. Yan. Yan, si Oreo muna.
Ayan, tatalikod natin para hindi niya makita na ini-inject siya. Pero sanay naman yan na every year na-inject yan mga yan. Kaya, ano, uh, updated sila sa inject para iwas naman sa mga rabies yan. Rabies yan. Diba? Tapos na si Oreo. Ang next naman natin na si Queenie. Ayan, Queenie. Babae yan, Queenie. Kaya Queenie, diba? <laughs> Queenie. Tsaka may palatandaan naman sila, si Queeno tsaka si Queenie. Si Queenie is black po yung nguso niya. Ayan, may, may itim po yung, yung ilong niya. Ayan, tapos na rin si Queenie. Napakadali lang naman mga boss. Siguro wala man ten minutes tapos na kayo magpa-inject dito. Tsaka konting-konti lang talaga nakakaalam dito. Kaya sa mga gusto magpa-inject dyan, punta na kayo dito sa Apalit Munisipyo, libre lang po. At ang panghuli natin na si Chichi. Ayan, ang alaga natin, ang nag-iisang aso natin. Ayan, si Chichi naman. So dito na lang din siya i-inject at tanggalin ng uh, kadena ng Esme ko. Ayan, para talikod din naman siya. Ito si Chichi, updated din sa ano to. Sa pag-i-inject sa kanya, updated to. Ayan, tinanggal na nga ng kadena para mas secured o uh, mas okay yung pag-i-inject sa kanya na hindi siya magwawala. Diba? Sanay na sanay naman to eh. Tsaka sanay ito nakawala, kaya kailangan natin na pa-inject yung mga alaga natin kahit na mababait to. Para iwas naman sa mga uh, aberya o disgrasya na na mangyayari, di ba? Ayan. At syempre, tapos na nga rin siyang ini-inject. Ilalagay na nga yung mga kulungan niya dito sa ano natin, dito sa service natin. Ang ginamit pala natin na service yan yung sa mga sa ano, sa biyenan ko. Ah, ayan. Tapos na rin yung yung apat na inject pati yung aso. At tara na, uwi na nga tayo. Diba? Ganyan lang kadali mga boss, kaya sa mga gusto magpa-inject yan, ayan, punta na kayo dito sa Apalit, Munisipyo, Pampanga. Ayan. Ah, sakop ni Jun Tetangco. Ayan. Libre lang ito mga boss, wala kayong babayaran ni singko ni piso yan. Dito lang yan. Office of the Municipal Agriculturist. Yan. Diba?